Bukod po sa matinding tagtuyot at malalakas na bagyo, pinangangambahan din ang epekto ng nagbabagong klima sa ating kalusugan. Kabilang ang posibleng paglala ng problema sa ilang nakamamatay na sakit tulad ng mga nakukuha sa lamok. Para po sa ating Climate Change Special Report Series, tampok muli ang isang ulat mula sa GMA Integrated News Weather Center. Ihahatid yan ni Amor La Rosa.
Paano kung ang mga dati ng banta sa kalusugan?
May COVID pa nga, dagdag problema rin ang dengue.
Namatay dahil sa dengue.
Mataas na ang mga kaso ng dengue.
Dengue.
Palalain pang lalo na nagbabagong klima o climate change.
The effects of climate change are also fueling mosquito breeding and the spread of these diseases.
Kahit sa labas ng usapin ng klima, matagal nang kinatatakutan ang sakit na dengue. Lalong alam yan ng mga tulad ni Nanay Emelita. September 2020 nang pumanaw ang pang-apat niyang anak na si Roselyn sa edad lang na 9.
Simula naglagnat po siya, tapos po, ayun po, nagsuka. Doon lang po namin nalaman sa hospital na dengue pala. Tapos mula nun siya nang nawala na siya. Ayun po, ang lungkot po ng bahay namin. Tapos parang iba na.
Nitong June 26, sumunod ang apo niyang si Sofia na 4 na taong gulang.
Nagsabi na ng doktor na ano, huwag kayong mabibigla kasi ano daw yung lagay niya. 50-50 na daw siya. Nagsusorry siya sa akin. Sorry daw mama, sabi niya hindi na ako magpapasaway sa'yo. Matutulog na ako, hindi na ako gigising. Biglaan lang po nawala kasi yung ano niya, platelet eh.
Isa pang sakit mula sa lamok ang Zika na may isang strain na kumalat sa Africa at South America at nakumpirmang nakakaapekto sa ipinagbubuntis ng isang babaeng tinamaan ng virus. Matinding birth defects ang maaaring idulot nito.
Dahil nagka-Zika virus, ang ipinapanganak ay may tinatawag na microcephaly, no, or maliit yung utak o yung ulo ng bata.
Kaya noong February 2016, nang ideklara ng WHO na Public Health Emergency of International Concern ang Zika-related microcephaly. Ayon sa Epidemiology Bureau ng Department of Health, as of February 2023, nasa 78 cases na ng Zika ang naitala sa bansa mula 2015.
Sa National Capital Region o NCR naman, naitala ang pinakamaraming kaso ng Zika virus.
Isa na riyan ang housewife na si Richelle na nagka-Zika noong 2017.
Makati siya. Nagkaroon po ako ng rashes. Namumula po yung mata ko, tapos nagkalagnat po ako.
Hindi siya nagdadalang tao noon pero kinabahan pa rin lalo para sa anak.
Natakot din po para sa ano, hindi lang sa akin, pa sa ano din kasi 4 years old pa lang yung baby ko noon eh. Halos din po, 2 weeks po akong nandito lang talaga sa bahay.
Dumayo rin ako sa Barangay Benedicto sa Jaro District sa Iloilo City kung saan nagkaroon ng tatlong kaso ng Zika mula sa iisang household. Sa probinsya rin naitala ang unang kaso ng Zika sa bansa. Sa Pasay man o sa Iloilo, halos pareho ang naging maagap na solusyon.
Kasama na ho dyan yung ating pagfa-fogging, misting na karaniwan po ito ginagawa na in 2 to 3 cycles.
Ang ginawa ng City Health, clean up nila ang area ng bahay para maalis yung mga stagnant water nila.
Isa sa mga hakbang na ginagawa ng Barangay Benedicto dito sa Jaro District sa Iloilo City para makaiwas sa pagkalat ng mga sakit gaya ng Zika o di kaya ay dengue ay ang pagsasagawa ng regular na clean-up drive.
Yan din ang paulit-ulit na paalala ng Health Department. Panatilihing malinis ang kapaligiran, lalo sa mga lugar na pwedeng pangitlogan ng lamok. Pero paano kung hindi na ito tungkol sa pagiging makalat lang? Ipinaliwanag ng Health Department ang posibleng epekto ng matagal na tag-init.
Because of climate change, tumataas ang temperatura, humahaba yung dry spells natin, and indirectly, it leads to more breeding sites.
Nitong mga nakaraang panahon, napapadalas ang salitan ng ulan at init na mabilis na tumutuyo sa ibinuhos nitong baha na nagiiwan ng naipong tubig kung saan nangingitlog at nabubuhay ang mga lamok.
Ito naman yung nagiging dahilan para tumaas yung mga kaso ng ating mga tinatawag na vector or mosquito-borne diseases tulad ng dengue, even Zika.
Sa mga maiinit na bansa, dagdag na pangitlugan ng mga lamok ang epekto ng climate change. Pero dahil din sa lalong umiinit na panahon, nadagdagan na rin ang mga lugar kung saan pwedeng mabuhay ang ilang lamok na may dalang sakit. Tulad sa mga dating malalamig na lugar na unti-unting umiinit. Magkakaugnay din ang mga aktibidad ng tao na nagpapalala ng climate change at mga epekto ng huli tulad ng mga wildfire. Sa pagkagambala ng tirahan ng mga hayop, posibleng napapalapit sila at kanilang mga sakit sa dating lugar lang ng mga tao. Ibang usapan pa ang mga teorya na posibleng may mga dating sakit na nabubuhay o bumabalik sa pagkatunaw ng mga yelo dulot ng matinding init.
Ang mga epekto ng nagbabagong klima sa ating kalusugan dapat ding mabigyang pansin para maagapan. Dahil sa lalo pang pag-init ng ating mundo, may mga buhay na maaaring manganib o maglaho. Para sa GMA Integrated News, ako si Amor La Rosa, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.